No, meron siyang pink-pink, baka nagsusubo siya ng inakay. Para siya saddle, blue check na parang saddle. Ang ganda nito, oh, mga singko, oh. Blue check, lalaki. Tapos ang pinair natin sa kanya eh, isang off color. Ito, ganda nito, pencil pala ito. Blue pencil, mga singko, oh. Ganda. Ito, meron tayo ditong itim. Ano kaya ito? Peter Van de Merwe o African Black Eagle? Napakaganda ng umaga, mga singko, dahil sisilipin na natin ngayong araw na to yung mga dinala sa atin ng mga tropa pips natin na nangangalapati dito. Bali, eto mga singko, eh, hindi po ito lambat. Dakit lang ito mga to. Eh, hindi pala dakit mga singko. Bali, eto, eh, mga bawas alaga ng mga tropa pips natin. Dahil nga, bibili na naman sila ng singsing, bibili na naman sila mga vitamins, patuka, dahil meron na naman sila mga bagong patututunin, mga singko, bagong derbing ilalaban. Kaya yung mga cut-off, finisher na iba mga singko, eh, mga butas-butas, eh, dinadala na dito. Yung iba naman, sobrang dami na mga singko, kaya dinadala sa atin at nagbabawas sila para may pambili na naman ng mga patuka ng kalapati nila, mga singko. So ayun, dahil nga kasagsagan na karera dito, mag-uumpisa na yung South natin ng CTPR. Tapos, lalabas pa yung BBC dahil yung BBC mga singko ay nakapasok na ng Tarlac. Ang BBC, napakarami naghihintay niyan. Nauhumaling sila sa BBC <laughs> mga singko dahil nga sikat na sikat ang BBC. Number 1 nga naman kasi ang BBC. Pero dito sa Tarlac, syempre number 1 pa rin ang CTPR. So ayun, bali sisilipin natin ngayon yung mga ibon na dinala ng tropa pips natin. Ito, eh hindi to marami mga singko. Hindi naman siya nasa 20. Siguro nasa 15 mga singko. Pero ni isa, wala akong nakitang commercial. Lahat sila nakaklab mga singko. Bali, bawas alaga ng tropa to. Sisilipin natin ngayon. At napakagaganda mga singko. Tara na! <laughs> Kahapon to mga singko, eh, pinahapyaw na natin doon sa mga bandang dulo mga singko. Eh, ang dami nagme-message sa atin. Sa mga nagme-message, eh mamaya makikita nyo mga singko yung mga itsura ng mga kalapati na dinala sa atin ng tropa natin. So ayan, bali hindi na kami nagre-reply mga singko. Minsan nagre-reply si Gobre, eh, pero hindi madalas dahil nga paggabi, eh, nag-ano na ako, nag-edit-edit pa ako mga singko. Sobrang busy. Kagabi nga, gabi pa ako nagpakain. So yun, bali ngayon ay sisilipin natin. Kung meron kayong tanong, location, San Vicente, Tarlac City po ang aming pwesto. So ayun, bali silipin natin yung mga kalapati na dinala ng tropa pips natin. Sus, ang dadami! Sus, ang gaganda! Club ring lahat! Tara na! <laughs> Mga singko, bali sisilipin natin ngayon yung dala ng tropa pips natin. Ito. So ayan oh, ito sila. Bali, magaganda naman pala mga singko. Maganda rin yung mga alaga niya. Kaso, eh, parang pansin ko dito parang puro babae. Mga singko, ito, babae.
Yung puti, babae. Ito, babae, mga singko. Yung blue bar, babae. Yung blue bar, babae. Ito, mukhang hen din. Ito, mukhang hen. Yun, lalaki, lalaki. Mga singko. Isa dulo, mukhang babae, eh, no? Tatago pa. Bali, ang kulay nito, mga nandito, mga singko, eh, halo na. May pure white, may blue bar, may checker, may parang saddle of color, mga singko, may black check, may white flight, mga singko. So, yun. Bali, lahat na nandito, eh, club ring lahat ito, mga singko. Bali, naka-club lahat siya. Ayun, no, makikita nyo. Tapos na yung laro ng CTPR na kulay yellow. Ang lalaki nito, mga singko. Ang laki nito. Ito, big cock. City. Ayun, no, ang laki nito. Meron siyang personalized. Ito yung mga alaga ng tropa pips natin. Ayun, no. Bali, blue check cock. Tapos ito, hen ito, mga singko. Medyo payat na lang ito dahil nga parang nagsusubo, eh, no? Meron siyang pink-pink, baka nagsusubo siya ng inakay. Para siya saddle, blue check na parang saddle. Hen, naka-club ring din siya. Tapos ito, naka-club ring din ng, ito, ganda nito, pencil pala ito. Blue pencil, mga singko, ganda. Pero ba ito mukhang babae ito? Halatang halata. Ganda pa ng hipo. Ayun, no? Ganda niya. Hen. Ano pa ba? Ito, babaeng babae, oh. Ganda ng tsura, mga singko. Blue pencil ang tawag nila dyan kapag nagkaroon na sila na parang guhit-guhit na checker na maliit. Ganito kasi ang checker. Pero pag ganyan na maliit-liit na lang na parang guhit-guhit na lang, mga singko, yung tinatawag nilang blue pencil. Napakaganda. Ako, gusto-gusto ko yung ganyan kulay na blue bar na may pencil. Ito naman, ito, ang ganda nito, oh. Parang John Arden ang kulay. Ayun, oh. Black check, white flight. Mukhang hen din ito, mga singko. Ayun, naka-club ring din siya. Bali, magaganda yung mga dinala ng tropa pips natin. Naka-club ring lahat. Ayun, oh. Pero puti pa. Ito, pure white. Oh, nailaro din to, mga singko, pure white. Mukhang babae rin. Puro dito parang puro babae. Meron nag-iisang blue check na malaki, mga singko. Ayun, oh. Big size siya eh. Na blue check. Tapos yung mga katabi niya kasi, kaya medyo maliit dahil mga babae. Ayun, oh, mga babae. Babae. Eh, pero ito lalaki ito. Ito to. Ito naman, eh parang slate. Hindi siya blue bar, mga singko. Parang siyang kulay ng slate. Ayun, oh. Parang slate yung kulay niya. Pero parang hawig na siya sa blue bar. Na may white flight. Ang ganda niya. Kak, napakalikot. Ayun, oh. Ganda niya, mga singko. Bali, ilan ba yun nandito? 2, 4, 6, 8, 10, 12 ata. Hindi ako nagkakamali. Ang ganda ng kulay na, no? Blue bar na, parang slate na, hindi na blue bar, mga singko. Kak siya. Tapos, meron tayo dito. Ayun, may mga nagtatago dun. Halos blue bar na eh. Halos magkakamuka. Baka iisang lahi lang ito. Dahil halos magkakamuka yung mga hen eh. Tingnan nyo yung hen dito eh. Maliliit yung ulo.
Ayan o, magkakamukha kahit yung pencil. Halos magkakamukha sila ng ulo, maliliit. Baka magkakalahi lang, mga singko. Ayan o, halos isa yung singsing ng iba eh. Puro tapos ng CTPR. Baka na-cut off tong mga to kaya binenta na dito. Ayun o. So ayan, gano'n kasi mga ibang tropa pips natin, pag cut off na, tinatanggal na nila sa loob nila kasi may mga panibago na naman silang tuturuan na ilalaro, mga singko. Kaya minsan dinadala sa atin ng mga tropa pips natin. Pero hindi lang yan, mga singko. Hindi lang naman ito yung mga dinala ng tropa pips natin dahil nagbawas din siya ng breeder. Kasi yung mga breeder na to, mga singko, eh, pinagtabi-tabi ko lang. Hindi talaga sila magkakapair dahil kasama sila dito eh. Ngayon, kinuha-kuha lang natin yung babae, lalaki na pwede magpares, mga singko. Kaya eto sila ngayon. Nabuo natin sila ng, eto, meron tayo ditong itim. Ano kaya ito? Peter Van de Merwe o African Black Eagle? Ayan, ang ganda, oh, pure black. Club ring din. Ayun, makita nyo, mayroon pa siyang sticker. Ang ganda niya. Nailaro ito ng tropa natin. Pure black. Kak. Bali, ang nilagay nating kapair niya, eh, blue white flight na hen, mga singko. Ayan, oh, club ring din. Ganda ng babae, oh. May puti-puti sa ulo na blue bar white flight. Bali, ito, eh, hindi sila pair, ah. Pinagtabi lang natin sila, mga singko. Kinuha lang natin ng isang hen, tsaka isang cock na sa tingin ko, eh, magpe-pair sila. Kaya, dito muna natin nilagay. Dahil dito sa maliliit na kulungan natin, ito yung mga pang-pairing ko. Ayan, pang-pairing natin to dahil masikip. Magbubugbugan man sila, eh magpapares <laughs> din. Mga singko, wag naman sana. Pero dito kasi hindi naman sila saktong-sakto lang yung dalawa. Hindi naman sila nag-aaway. Pag medyo nag-aaway, tinatanggal natin. Pinapalitan natin ng iba. Dito naman sa kabila, mga singko, meron tayong isang blue check na large breed. Ayun, oh. Big cock. Napakaganda pa ng mukha. Bali, mga magagandang mukha. Eh, tinatry natin lagyan ng pair. Ang ganda nito, oh, mga singko, oh. Blue check na lalaki. Tapos ang pinair natin sa kanya, eh, isang off color. Kung mapapansin nyo, ang ginawa natin, isang classic, tsaka isang off color na kulay. Tapos dito naman sa kabila, isang off color, isang classic. Pero naglagay tayo ng mga parehas. Blue check, ayan. So, bali ito yung hen. Ganda niyang hen, no? Club ring pa. Cock, club ring din. Tapos ngayon, sisilipin natin mamaya yan, mga singko, hawakan natin. Dito, meron akong nilagay na blue check. Ayan, medyo naglulugon pa. Pero malaki kasi siya. Maganda rin yung size, naka-club ring din. Tapos, meron tayo ditong, ayun, no, parang nagti-3 bar pa ito, mga singko. Yung hen, ang ganda ng hen. Malinis. Blue bar na parang nagti-3 bar. Club ring din yan, mga singko. Parang ito, parehas classic na kulay. Isang blue check, isang blue bar. Ngayon dito yung huling-huli, mga singko, eh, nagparis na. Ayan, oh, tingnan nyo. Nagparis na yung huling nilagay natin. Kaya may posibilidad na itong mga nilagay natin sa pairing natin, eh, magpe-pair din sila. Kasi ito, nag-pair na eh. Oh.
Ito yung hen, ayun eh, hen mga singko, yung nasa ilalim. Tapos yung cock naman, eh, ayun oh, laki niya. <laughs> Hawakan natin tong cock mga singko. Hawakan na natin para naman masiyahan kayo. Ayun, sumasabit pa yung relo ko. So, bali, ito yung cock. Makikita niyo yung mata niya, ang ganda. Pearl eye. Big cock. Big blue check na big cock. Meron siyang leg band, merong club. Pag si tropa nagdadala dito, eh, yung tropa natin na may dala nito, eh, laging magaganda alaga. Pero minsan nagdadala siya, lahat ng cut off, dinadala niya sa atin. Ayun, oh. Kaso ayaw niya sabihin yung mga bloodline dahil nga baka maitago. At least babalik pa sa kanya pag nakawala. <laughs> Kaya wag niyo pakakawala. Tingin niyo na ito mga singko. Ayun, oh. Isang hen na blue check, isang cock na blue check din, big size. Ayun, makikita niyo naman, oh. Ang laki, ay tumayo na. <laughs> Tingnan niyo yung isa, maliit. Tingnan niyo isa, laki. Big cock ito, mga singko, yun, oh. Yung size niya. Oh. Big cock ito, lalo pag tumayo. Malaki pa siya dito. So, ayun, dito naman, eh, hawakan natin. Bali, ito, eh, magkakasama, mga singko, tsaka yun nandun. Eh, silipin na natin to. Itong gusto ko silipin, mga singko, itong itim. Mukhang maganda dahil nga ako, meron ako mga Peter Van de Merwe galing kay Boss Al. Mga urig na Peter Van de Merwe galing kay Reyso, mga singko, ayan, oh. Pure black din yun yung atin. Ito pure black din, walang halong puti, oh. Kahit isa, walang halong puti. Napakaganda, black na black. Lalaki ito. Ganda ng katawan. Kaso nahirapan tayo dahil wala tayong tagahawak. Ay, ang hirap magbukas ng pinto. Yun. Kaso medyo tahimik siya mga singko, kaya parang ayaw pa mag-pair. Pero itong isang hen natin eh maganda. Magandang kulay. Kaso tingin ko dito parang nagsusubo ng inakay. Ayun, oh. Yung kanyang mukha eh, ayun, parang nagsusubo ng inakay. Mukhang inawat na. Bali blue bar, white flight. Ang ganda ng pagka-design niya ng puti-puti. Oh, bagay sa kanya mga singko. Pula pa yung mata. Bali ito, club ring din. Dito naman mga singko, eh, ito yung blue check na malaki. Big size din ito. Up, ang liit ng pinto mga singko, dahil kulungan to ng lovebirds eh, no? Meron ditong mga lalagyanan ng nest box. Bali, ginawan lang natin na parang ganda nito mga singko. Pink ang mata. Na pearl eye pa yata. Ang ganda ng mukha, ang ganda ng mukha mga singko. Ang bangis! Mukhang sisibata ka dito. <laughs> Ayun, no? Mukhang pag nilagay mo sa kulungan eh, dapat laging nakalock dahil nga mukhang mabilis itong ibon na to eh, no? Ganda pa ng ano, may white flight pala siyang isa mga singko eh, no? Ang ganda ng mukha niya, nakakatakot. Club ring pa yan, eh, no? Dalawa. So, ganda ng katawan nito. Balik na natin, baka madumihan pa.
Di ba? Tahimik lang yung mga kak niya, hindi siya barakudo eh. Ito naman yung hen na grizzle. Ito, mga typical na grizzle pero maganda. Dito eh, medyo maliit lang yung kanyang hen, mga singko. Pero pwede na. May small breed, large breed. Small breed, large breed. Eh, pwede maglabas ng medium bird, mga singko. Yan, oh. Oh, di ba? Sakto-sakto lang naman, hindi naman siya ganong kaliitan. So, yan ang pinag-pair natin. Ngayon, eh, dito naman, eh, silipin natin ito naglulugon. Ito mga kasingko, eh, dala to ng tropa pips natin ha. Ayan ha. Mga tropa pips lang nagdadala dito, mga taga dito rin mga kasingko. Ayan oh. Ito lugon pa. Medyo masakit pa katawan nito kaya wag na natin hawakan. Ayan oh. Dahil hindi pa tapos yung kanyang lugon sa leeg. Ayun oh, naglulugon pa siya. Medyo kalbo pa siya. Pero yung hen na lang. Ito maganda yung hen. Itong hen mga kasingko, eh, hindi siya masyado maliit. Hindi rin siya masyado malaki. Sakto lang, medium bird lang ito. Ayun oh, ang ganda ng mata. Pulang-pula. Tayo babayolet pa yung leg niya oh. So, sobrang kinis. Ayun oh, pulang-pula mga kasingko. Tsaka ang ganda ng kutis. <laughs> Kutis. Kutis porcelana. Ayun oh, napakaganda ng itsura. Ayun oh. Guwapa mga kasingko. Club ring siya ng ano club yun? Madumi mga kasingko. Eh. Hindi na natin sisilipin. Basta club ring silang lahat. Wala pa lang na commercial dito kahit isa. Ayun oh, ang gaganda nila. Nagtitribar ito. Baka mamaya. Dahil pulang-pula yung mata, baka babae yan na may pagka-Japan, mga kasingko, ayun, oh. Dahil yung mga doy galang na Japan ay nagtitribar. Nagtitribar siya, eh. Malinis pa yung ibon, ayun, oh. Ganda. So, ayun! Hay! Ang daming ibon, mga kasingko. Pero sigurado saglit lang ito. Dahil kailangan na natin tong mabawasan dahil nga yung patuka natin eh yari na naman. Ubos ang isang sako sa inyo, boy!